Boss Renz, nandito na ako sa Cherry, Boss Renz. Ay! Ay! Walang signal light, eh, no? <laughs> Walang signal, signal light si Kuya. Pero mabagal naman siya. Sa four wheels day, maraming kamote eh. <laughs> Yan, record tayo sa biyahe. Okay. Go. Lock mo ah, bye. Alright. Alright, alright. Magandang gabi. Ayan. Panibagong ano naman tayo guys. Araw, ay gabi. Pagtatrabaho. Alright, alright. Ay, yung I D ko. Nakalimutan ko I D ko. Wait lang. Balik, balikan ko yung I D ko. Wala pala akong I D. Balikan ko yung I D ko. Wait lang. Nakalimutan ko yung I D ko. I D natin, nakalimutan ko. Hi, Me! <laughs> Kaya ano ko yung I D natin. Balikan ko yung I D ko. Wala akong I D. Nakalimutan ko pa sa trip. Tin! Tin! Kunin mo yung I D ko sa C R. Nakasabit lang. Ayun. Nakalimutan ko yung I D ko. Buti nandiyan pa yung anak ko. Oh. Ah, hindi tayo, hindi kaya. Trust.
Ayan. Try natin dito ang aking ano. Ride safe, ride safe. Pasok na ako, Jewel. Shout out. Mark Jewel Lozano. Ang malupit naming S U C na ano. <laughs> Masipag. Yan, no? Ayan. Dito ko lagay. Sa bulsa ng bag ko. Dito malagay na. Sa bulsa ng bag ko dito sa likod. Ayan, sarado mo.
Lagi ko lang po sa ano yung susi mo po sa motor.
Ay, hindi, dito. Asan nandun? Andon? O, lagay mo rin dyan. Dito rin. Susi. O na.
Sa
Diyan ako na. Lagay mo lang dyan. Lagay mo lang dyan. Okay na. O, sige. Lock mo na yan. Alright. Bye-bye. <laughs> Magina ko nandun bibili ng ulam nila. <laughs> Bye-bye. Okay. Sarap, sarap. Uy. Sarap mag-gym, oh. <laughs> Mag-gym, oh. Sarap mag-gym, oh. <laughs> Si Kanonoy yun, ah. Dati natin ka-workmate yun, guys, si Kanonoy. Ang galing ng Pasig. Pasig, Pasig. Tayong gas, magpapagas tayo ngayon. Sa may Petron. Ah, mag-blaze kaya ako ngayon para malinis yung ano ko. Blaze to blaze. Stop tayo, stop, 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 stop. Ah, sarado ah. Wow. J one thousand, no? Hindi pupunta talaga sa motor lane, eh, no? Pasaway, eh, no? Porque naka big bike, eh, no? Pasaway, eh, no?
Wow! Ang daming tao dito. Oh, grabe. Dito pa talaga rin sa Luzon. Dami, no? Daming tao. Oh, daming kainan, no? No? Dami, oh. Street food. Dami, no? Basta dito, walang kumakain, no? Ah, meron din, no? Pag umuwi talaga, matik yan. Merienda. Yan lang. Traffic pala dito, guys. Sa may bandang ano. Dapat naglooban na lang tayo. Luzon. Grabe naman yan. Traffic. Traffic, guys. Bamboo, bamboo. Mali yata na pinako. Mali ako. Tayo, kakanan tayo eh. Woo! Bulaga. <laughs> Anak na toko, doon pala lahat nakapila. Okay, gas station tayo, gas station. Gas station. Ah. Gas tayo, gas. Pagarga tayo ng gas. five hundred.
five hundred, sir.
X C S.
Sir, X C S five hundred.
Okay, good. sixty-five.
Sir, salamat.
five hundred, thank you. Yun, tapos na tayo magpagas. five hundred ko ay inabot ng seven point six liters. Mahal ng gas, sixty-five ang isang gas. Isang litro. Oh, pinagbisinahan ako ni Kuya eh. Eh, kailangan ko muna yung ano, electric. Kailangan matapos eh.
Yan, oh. Shout out, oh. Rider, rider, oh. Woo! Hirap, hirap. Ako, pakita ko sa inyo yung tinatakbo ko. Yan, oh. Yan. Let's go, let's go. Chill lang tayo. Tayo sa kalsada. Yeah, boy. Bisa, sabi nyo na ako. Boss Renz, nandito na ako sa Cherry, Boss Renz. Cherry Congressional tayo, eh, no? S M Center, ah, ano? Center Congressional na siya, S M Center Congressional. Center na siya, wow. Sana all. Tayo motor, oh. Four. Uy, tot, tot. Top yung truck, oh. Nakaka ako na, no? Ah, madali itong ano, itong truck, oh. Ah, madali, oh. Oh. Ah, madali yung truck. May nahabol yata. Usok. Uy, C B, C B. Nakakita tayo ng C B na motor, oh. Nasa five hundred, four hundred, six fifty, six hundred, ano ba, seven hundred. Pero pangtunog niya parang two cylinder, eh. Ay! Natuwa mo, kuya. <laughs> Kinabahan ako sa'yo, bigla ka lumiligaw. Four wheels ka naman, huwag ka umiwas sa lubak. Pinaka, pinapano yung tibok ng puso ko. Pinatibok ng puso ko. Nakakaloka na si kuya. Napapreno ko sa harapan nun, ha? Akala niyo ba? Buti na naka-A B S tayo, hindi tayo nag-skip, di ba? Yan ang mga delikado, guys. Puso! Grabe ka naman, kuya. Parang pinagbayang mag-drive kayo sa harapan natin, eh. Time check, seven forty-eight. Mag-iin tayo dito alas otso.
Walang signal light eh, no? <laughs> Walang signal, signal light si kuya. Pero mabagal naman siya. Hindi na talaga marunong gumamit ng signal light. Nakakanan na siya. Kala nyo sa motor na may kamote ah. Sa four wheels day, maraming kamote eh. <laughs> Ayan nyo ah, sa four, sa tono ah. Two wheels lang may kamote ah. Sa four wheels din. Ay, alam ko na siyang liliko siya eh. Alam ko na eh. Kaya, matik yung estimate ko na yun. Okay, tayo. Mag-i-in muna tayo dito guys. Sir! Ah, diretso tayo. Doon tayo sa ating trono. Meron tayong pinaparkingan dito eh. Okay, good, good. Okay. seven fifty-one dito sa orasan ko. So, seven thirty-seven na. Okay. Let's go. Nandito na ako guys sa S M Nova Hypermarket. Dito yan sa may Sangandaan guys. Ah. Okay, okay. Patayin ko na yung video.